Hello! Good afternoon! So another busy day na naman sa atin, ano? So habang nagliligpit ako ng closet sa hallway, so inutusan ko si Kulit na mag-mop dito sa floor, ano, sa kusina. Actually, sabi niya, eh, dalawang beses na siya nag-mop, ano? So parang inulit na niya. So she make sure na wala siyang na-miss na gap, ano, at malinis ito. So ayan. Which is good thing din dahil kahit papano sumusunod naman siya. Although minsan talaga, eh, minsan pag inuutusan mo umiiyak siya or umaangal, pero sumusunod naman, which is good thing, ano, kasi kailangan lang ng konting push. So after 5 minutes, binalikan ko siya para i-check yung kanyang trabaho. So ayan, okay na. Tapos naglagay siya ng note na kitchen off limits because it is slippery. Para daw she make sure na walang makakapasok sa loob at madumihan ito at baka ipaulit ko nga sa kanya yung trabaho niya dahil sabi niya, because you are very strict, sabi niya. So natawa na lang ako sa ginawa niya. So yun na nga, sumusunod siya, no, which is good thing and kailangan lang ng konting push dahil nga kung hindi natin sila tuturuan, eh, sino magtuturo sa kanila, no? Dahil medyo malaki na din siya, kahit papano, eh, marunong na siyang tumulong sa mga gawaing bahay. Iko-consider natin, ano, na hindi siya makatulong kung maliit pa siya, no? So ngayon malaki na, ay pwede na natin itong utusan kahit sa mga maliliit na bagay. So ayan, habang nagliligpit nga ako ng kusina ay inutusan ko din siyang umpisahan na magligpit doon sa kanyang kwarto at tutulungan ko siya, no, pag natapos na ako sa paglinis at pagligpit ko dito sa kusina. So ayan, ano, at patapos na nga din tayo. Tapos naglinis na din tayo at nag-unload na din tayo nung ating grocery dahil namalengke ako kanina. So ayan. So all good na dito at malinis na. Next is yung kwarto niya. I-double check natin yung kanyang paglilinis doon, ano. So ayun na nga, pagdating natin dito sa kanyang kwarto, hindi daw siya marunong maglagay ng kanyang beddings at yung bagong laba na kumot. So yun, tinulungan natin siya. Tapos pina-finalize ko na lang sa kanya at pinaulit yung vacuum dito sa kwarto niya, ano, para all good at malinis. Although hindi siya dito nagsistay, parang minsan ginagawa niyang play area niya yung kwarto niya dahil hindi pa siya natutulog dito gawa ng takot pa siya. So ayan, unless meron kaming happening dito sa bahay, ayan, ginagawa naming extended guest room, ano. So all good na dito sa kanyang kwarto at malinis naman na ayon sa kanya, ano. So next natin lilinisin is yung ating guest room. Actually, yung guest room natin hindi naman masyadong makalat. Magpalit lang tayo ng ating beddings at mag-vacuum. Actually, nag-vacuum na daw siya pero inulit ko na lang and then pinalitan nga natin ng bagong kumot at bedding sa pillowcase, ano. So ayun.
But anyway, back to story time again. So yun na nga, pinapaintindi ko sa kanya na kailangan niyang tumulong kahit sa maliliit na bagay. Minsan sinasabi niya, ba, why do I have to? Kasi nga daw, it's mom or parents' responsibility, eh bata pa siya. Pinapaintindi ko sa kanya, doesn't mean na bata ka pa, hindi ka na pwedeng tumulong since we are all living in the same house. Everybody should help, helping each other even though sa mga maliliit na bagay. Since malaki ka na, kahit mga maliliit na bagay pwede mo nang maitulong. So ayan, dito din sa guest bathroom, ayan, naglinis-linis tayo. Actually, nakapaglinis na ako kagabi, so inulit ko lang dahil nagkalat na naman siya ulit. So konting punas-punas at disinfect. So after nga dito sa bathroom natin, ano, ang next naman natin is yung laundry room. So ayan, medyo makalat, pero mas makalat ito kagabi dahil nag-unload ako ng mga gamit natin sa sasakyan doon sa trip natin. So kagabi lang ako nag-unload and then konting linis-linis na lang at disinfect and punas-punas and then vacuum. So ayan, malinis na yung ating laundry room, ano. So next is doon sa ating living room dahil inutusan ko din siyang magligpit doon sa living room niya, no. Anyway, back to story time ulit tayo, ano. Minsan nagtatanong yung anak ko kasi nga daw yung mga kaibigan niya, yung kakilala niya may cellphone, bakit daw siya wala. Kaya minsan pinapaintindi namin sa kanya na hindi ka pa pwede magkaroon ng cellphone. Una, hindi mo pa na-prove na responsible enough ka na magkaroon ng cellphone at hindi mo pa alam paano i-balance yung time mo. Mamaya mapabayaan mo yung school mo. At when it comes sa TV naman, hindi namin talaga siya hinahayaan na manood or umupo lang sa harap ng TV the whole day. Hindi pwede sa akin yung ganon. Kaya sabi niya, I'm very strict daw. Dahil sabi ko, kailangan mo pa rin tumulong sa mga gawaing bahay and more on physical activity. Kasi mostly mga bata dito, pag nakaharap na ng gadgets or cellphone, eh hindi mo na maistorbo. Yun yung ayaw kong mangyari. But anyway, yung mga halaman ko, ayan, healthy-healthy na dahil nga nakabalik na tayo at nadidiligan na sila. So back to story ulit. So yun nga ang sinasabi ko sa kanya, dahil nga tayong mga Pilipino, yung culture natin, kailangan i-adapt din nila kahit nandito tayo sa US, ano. Tapos mostly yung mga bata talaga dito, ang galing sumagot sa mga parents at saka bihira ka lang makakita yung tumutulong or magliligpit sa lalo na sa kanilang mga gamit or kwarto nila. Kaya yun yung tinuturo natin, although hindi sumusunod minsan, kailangan lang ng konting push hanggang matuto sila. So ayan, tapos na siya maglinis ng living room, ano, so naglalaro na siya at pwede na siyang manood ng TV. So yun lang, kwento ko lang. Bye-bye!